Ano nga ba ang pneumonia? Ito ay sakit sa baga na dala ng bacteria, virus o fungal infection. Pwede natin itong makuha sa labas, sa hospital, kung naka-ventilator, nasa nursing home, o kung may solid o liquid na accidentally na nakapasok sa windpipe o trachea at tumuloy sa lungs. Ang simptomas ng pneumonia ay kadalasan parang trangkaso lamang, kagaya ng ubo, lagnat, masakit na kalamnan at sobrang pagod na pagod na pakiramdam. Dahil life-threatening ang pneumonia, kailangan mo ng medical attention kung pakinggan at isulat ang mga simptomas na ito. Una, lagnat na one hundred two degrees Fahrenheit o thirty-eight point eight eight degrees Celsius o mas mataas pa. Pangalawa, paninikip ng dibdib. At pangatlo, pag-ubo o pagdura ng yellow, green o bloody mucus. Kahit sino ay pwede magka-pneumonia, pero may mga individuals na mas mataas ang risk dito. Kaya pakinggan mo ito, baka pasok ka sa mga high risk. Sila ang mga may edad sixty-five and above at two years old below. Mga may sakit sa lungs o puso kagaya ng asthma, C O P D at iba pa. Mga may kondisyon na mahirap lumunok kagaya ng stroke, Parkinson's disease at dementia. Mga nakakonfine sa hospital at mga nursing home. Mga naninigarilyo, buntis at mga mahihina ang immune system. Ang tanong, nakakahawa ba ang pneumonia? Oo, pero kung ang cause ay bacteria, hindi na ito nakakahawa kung wala ng lagnat at nakainom na ng antibiotics ng at least two days. Kung virus naman, mananatiling nakakahawa ang individual hanggang okay na ang pakiramdam at totally nawala na ang lagnat for several days. Ano ang nagagawa ng natural remedy nito? Ang bawang at honey ay parehong may mataas na antiviral, antibacterial at antifungal properties. Kung umiinom ka nito, tutulong na patayin at pahintuin ang pagkalat ng mga bakterya, virus at fungus. At dahil dito, mas gagaan ang iyong pakiramdam, bababa ang iyong lagnat, hihina ang iyong pag-ubo, at makakatulog ka na ng maayos para ang katawan ay makapagpahinga at makapag-recover ng mas mabilis.